Magandang magandang umaga po mga ka-O F W. Isang magandang araw po na Martes. Isang panibagong pakikipagsapalaran at panibagong pakikipagsabayan na naman po dito sa Gitnang Silangan. Mga ka-O F W, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po ang lahat? Medyo sinasalubong na po natin ngayon ang taglamig. Napakalamig na po. Kaya ingat-ingat din po tayo. Yung mga papasok na dyan sa trabaho. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat mga ka-O F W. Kumusta na po ang lahat? Ngayon nga po pala, nandito tayo sa ano sa kahabaan ng Narjis, Narjis Road. Pupunta po tayo ngayon sa warehouse para ma-check po natin kung ano yung mga kailangan nating kuhanin doon na mga materyales natin para po doon sa aming ginagawang project. So tara po, samahan niyo po ako. Magda-drive po tayo. Ayan. Guys, nakikita niyo po ano, tirik na tirik ang araw pero malamig. Kaya maganda po ng ano ngayon, yung climate niya. Kahapon naman ho, umulan ng malakas. Kaya yung sasakyan ang dumi-dumi pa. Ayan. Pupunta po muna tayo ngayon sa warehouse para ma-check natin yung mga kailangan natin doon. Kagagaling ko lang kasi dito sa, sa job site. Hinatid ko yung mga kasamahan ko. So sabi ko, punta muna ako ng warehouse para ma-check natin kung mayroong mga kailangan na materyales para madala dyan sa ating ginagawa. Sana meron. Kasi pag wala, wala akong gagawin. <laughs> Ayun guys, lumiko naman po tayo dito ngayon sa, sa kahabaan ng King Salman Road. Ito pong, ito pong karsada na to, famous po itong karsada na to eh. Kasi nakapangalan po ito sa kasalukuyang hari ng Saudi Arabia. Dati po hindi naman to ganong develop na karsada eh. Wala nga pumapansin dito kasi disyerto ito eh. Pero nung naging, naging hari po yung nakapangalan dito, yan. Ito po yung ano, uh, una niyang inayos. Dito rin po kasi dumadaan yung mga, mga delegate na ano, parang naging, parang naging shortcut po ito ng papunta sa airport, papunta doon sa kanilang convention hall. Kaya inayos po ng maganda. Medyo ano po siya mga ka-O F W, medyo strict dahil tadtad po ng camera, tadtad ng C C T V. Kasi dito nga dumadaan yung mga hari, mga prinsipe. Kaya pag, pag dumadaan po sila dito, tengga kami sa isang tabi. Lalo na yung mga diplomat, pag dumaan dito, tigil muna kami doon sa isang tabi. So ngayon maaga pa, saka wala namang sign na may mga dadaang ano, mga diplomat. Kaya napakaganda po ng daloy ng trapiko. Dati po kasi dito, pagka may mga dadaan, yung mga poste na yan, may mga bandera na. Kaya alam na alam namin pagka may mga dadaang diplomat o mga delegate. So ngayon wala pong mga nakataas na bandera, walang mga nakataas na flag, kaya ayan, maganda po yung ano niya, daloy ng trapiko.
Yan po, yung kung nakikita nyo po yung overpass na mataas na yan, ano po yan, railway station po yan. Daanan po yan ng tren. Tapos, yan naman pong pababa na yan, yan naman po ay nakapangalan kay King Fahad, yung pong namatay na hari dito sa Saudi Arabia. Tagal na po yun, siguro mga... Kasi nung unang dating ko dito, buhay pa si ano, buhay pa si King Fahad eh. So siguro nag-i-start pa lang ako dito na maging O F W noon. Buhay pa si King Fahad noon. Kaya marami nang nagdaan na hari bago itong kasalukuyang hari, eh, nandito pa rin ako sa Saudi Arabia. <laughs> Nakikipagsapalaran pa rin po mga ka-O F W. So, ayan po. Tayo'y magda-drive muna papunta doon sa aming warehouse. Kaya siguro hanggang dito na lang muna mga ka-O F W. Ingat po tayong lahat. Panibagong pakikipagsapalaran po tayo ngayon, ngayong umaga. Medyo nakasikat po ang araw mga ka-O F W. Kaya yung mga papasok dyan sa trabaho, yung mga magmamaneho dyan, ingat-ingat po tayo. Lagi po natin i-check ang ating mga sasakyan. Kasi po, pagka po tayo tumirik sa karsada, may mga may mga penalty na din. So, hanggang dito na lang po muna mga ka-O F W. Have a nice day po. Bye-bye!